Hello, my dear Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn Daily Gabay. Okay? So, ang reading na gagawin natin ngayon is para sa July 5, 2025. So, titingnan natin kung ano mga eksena at kaganapan or kung ano-ano pa, my dear, na maaari mo makasalubong ngayong July 5, 2025. Okay, so tingnan natin. Earth sign. Okay. High Priestess. Okay. We have here the High Priestess, ang card na nagre-reveal. Okay, this is the card na nagre-reveal ng mga hidden truth or something. Okay, lahat ng mga nakatago, if you have any questions, mga ganon. So, sinasabi dito may mga revelation na mangyayari ngayong araw na ito. So, tingnan natin, may mga revelation daw na mangyayari ngayong araw na to. So, ang tanong, my dear, are you ready? Okay, are you ready? Madalas kasi yun ang tanong ni High Priestess eh. Handa ka na ba na makita ang buong katotohanan? Okay. The Eight of Swords. Kung bakit ka nandiyan sa sitwasyon na yan. Okay? Eight of Swords is a trap card, my dear. Okay? Eight of Swords. Okay? So, bukas. <laughs> Halata na bukas. <laughs> Para bukas talaga to. Tomorrow, okay, July 5, 2025, sinasabi dito, my dear, na wala sana akong balak sabihin na para bukas to. <laughs> Pero nadulas na ako, okay, eto na nga. Bukas daw, my dear, magkakaroon ng mga revelation, okay, kung bakit ka nandiyan sa sitwasyon na yan, kung bakit nandiyan ka sa sitwasyon na yan, nandiyan ka sa lugar na yan, bakit nangyayari sa'yo yung mga bagay na yan. So, ang kailangan mong gawin bukas is to prepare yourself. Kasi baka sasampalin ka talaga ni High Priestess. Okay. Kaya ka nandiyan sa sitwasyon na yan kasi masyado ka magastos. Kaya ka nandiyan sa sitwasyon na yan kasi masyado ka mabait. Yung mga ganon. Sasampalin ka ni High Priestess ng buong katotohanan, my dear, kung bakit ka nasa Eight of Swords. And at the same time, kung makikita mo dito, my dear, sa Eight of Swords, napapaikutan siya, my dear, ng mga sword, ayan. This is representation ng mga energy around you. So, posibleng baka magiging maliwanag sa iyo kung nasaan yung mga blockages mo. Bakit hindi mo nagagawa to? Bakit nandito ka pa rin? Bakit nandiyan ka pa rin? Bakit ganito? Bakit ganyan? Sasagutin yan lahat ni High Priestess bukas, 'di ba? July 5, 2025. Okay. So, ayan. Tingnan natin, my dear.
July 5, 2025. Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. You will be, i-offer ka, mayroong offering sa'yo, my dear. Okay, July 5. Mag-o-offer sa'yo ang universe. Mag-i-stay ka ba dyan o hindi? Ang target kasi nito is yung emotion mo, my dear. Okay, kaya ka siguro natatrap sa isang sitwasyon or sa isang lugar because of your emotion. So, bibigyan ka, my dear, ng option. July 5, 2025, mag-i-stay ka pa ba dyan or aalis ka? Ibig sabihin, kailangan mong tanggapin, my dear, ng buong puso mo kung anong sasabihin sa'yo ni High Priestess, July 5. Kasi papakita niya talaga sa'yo yan, my dear. Pag ito, my dear, ay dininay mo, malamang ang July 5 mo is magkakaroon ng magulo. Okay? Baka maging iritado ka. Okay? Baka medyo malito-lito ka. Kasi dinideny mo yung mga nakikita ng mga mata mo. Okay? Kasi pakiramdam ko parang makikita to ng dalawang mga mata mo. Papakita talaga niya sa'yo na okay, siya yung blockage mo, eto yung problema mo, eto yung nangyayari, ipapakita niya sa'yo. And at the same time, mag-o-offer siya. Taurus, Virgo, Capricorn, eto, bibigyan kita ng option. Pwede ka nang pumasok dyan sa pinto na yan, pero, 'di ba, hindi ka na pwedeng lumingon. Hindi mo na pwedeng lingunin kung ano man yung bagay na yon. Okay. So, yun ang nakukuha ko dyan. Next, okay, bakit nakaharap ka? Next is, tingnan natin, my dear. Let me see. July 5, 2025. Okay, the Page of Pentacles. My dear, you will be, ang kagandahan dito, you will be offering a second chance na mag-start ulit. Ang ganda nito. Okay, ang masakit lang dito, my dear, is yung pagsampal sa'yo ng katotohanan. Kasi, hindi pa natin alam kung ano yung ipapakita talaga sa'yo ngayong July 5. Okay, hindi pa talaga sure. Pero you will be given a chance, my dear, na mag-start ulit. Mag-umpisa ulit. Okay? So, nasa sayo na lang yan, my dear, kung anong gagawin mo. Tatanggapin mo ba yung reality, yung ipapakita sa'yo ni High Priestess, okay? Madalang lang to nangyayari, my dear, na ipapakita sa'yo ni High Priestess kung saan ka nagkakamali, nasan yung mga blockages mo, and at the same time, mag-o-offer siya sa'yo. Napakadalang lang nito. So, please take the offer. Parang ganon.
Last card. Sabi mo, anong offer yan? Maraming offer yan, my dear, depends on your situation. Okay? Kung nasa isang lugar ka na parang hindi ka nag-grow, baka ipakita niya sa'yo, my dear, hindi ka mag-grow dyan. Pero maya-maya, pagtingin mo sa social media mo, may hiring. Nasa sayo na lang yan, my dear, kung iti-take mo yung hiring. 'Diba? May hiring sa ganitong lugar, sa abroad, sa ganyan, sa ganon. Okay. 'Diba? May mga ganon na mga insidente ngayon July 5. Okay? Okay, we have here the Seven of Wands. 'Diba? Nasa sayo talaga to, my dear, kung itatanggi mo o tatanggapin mo. Kasi Seven of Wands is the defensive card. So, nasa sayo yan talaga, my dear, kung tatanggapin mo or hindi. Kasi minsan itong revelation na ginagawa ni High Priestess, mas masakit pa talaga to, my dear, sa pinakamasakit. Okay, kaya minsan marami ang hindi nakakaya si High Priestess eh. Kasi makikita mo na kung sino yung taong mahal mo, niloloko ka pala. Kung sino yung kapitbahay mo, yung pala nagchichismis sa'yo. Yung mga ganon. Minsan, mga close talaga, my dear, yung mga nire-reveal niya. Okay, yung mga blockages mo. Hindi yan, my dear, magpipilter si High Priestess na, ay, close kayo nito eh, best friend kayo, simula pa nung bata kayo, kaya hindi ko i-reveal na gusto niyang ahasin yung asawa mo. Hindi. Pag yan si High Priestess dinalaw ka niyan, my dear, talagang lahat ibubunyag niya talaga. Okay? So, nasa sayo na lang yan. And you need to be thankful, my dear, sa mga araw na ito, sa araw na ito, my dear, na dinalaw ka ni High Priestess. Kasi kahit na sabihin natin, ito yung pinakamasakit sa lahat, pero I think, my dear, ito yung pinaka-biggest advantage mo, my dear. Kasi ipapakita niya na sa'yo lahat bukas. Ipapakita niya na sa'yo July 5 kung ano yung mga bagay na kailangan mong iwasan, sino yung mga blockages mo, saan ka nagkamali, and at the same time, bibigyan ka niya ng panibagong doors, panibagong offering, so you can start all over again. Very, very nice, my dear, okay? So sinasabi lang dito, my dear, huwag ka nang magpumiglas, tanggapin mo na kung ano yung katotohanan na ipapakita niya sa'yo. Pwedeng ipakita niya sa'yo sa dalawang mga mata mo with your own two eyes, or posibleng gumawa siya ng paraan para ma-reveal yung mga secret, my dear. Posible itong dumaan din sa mga dreams mo, sa panaginip mo, or sa intuition mo. Yung typical na mapapahinto ka, teka lang, parang may mali. Yung ganon, okay? Trust that intuition, my dear, July 5, kasi totoo yan, okay? That's true. Once na mapa-stop ka and medyo questionin mo isang bagay, teka, yung sinabi niyang ganito at saka yung sinabi niyang ganyan parang hindi nagtugma.
Isang pamamaraan yun ni High Priestess para ipakita sa'yo na yun ang blockage mo. Kung sino man yun, yun yun. Okay? So, my dear, ito ang iyong gabay para sa araw na to, July 5, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!